Okay, sige Mar, start. Oo. Naka-off yung aircon, no? Sige nga, on mo nga. Off. Off yung aircon. Off mo. On. Ayun, okay na siya. Nag-engage na siya. Ngayon, check natin.
Kasi malamig na eh.
Ayun, may lamig na siya guys.
Yung palamig eh.
Oh, okay na.
Number 1. Number 1 lang eh.
Kagaya kahapon, puro hangin lang, wala nang lamig.
Hmm.
Okay na, no?
Okay na.
Naka number 1 lang yan.
Oo.
Tingnan mo, number 1 lang siya. Yung lamig niya, okay na.
Pero malakas na eh.
Guys, ito na yung pinagpalitan natin. Itong clutch plate niya. <clears throat> Sorry, or clutch hub. Pinalitan ko na siya, pati pulley. Guys, yun, pag magpapalit kayo ng ganito, tong clutch hub na to, idamay nyo na tong clutch pulley. Dapat set siyang papalitan. Pero pag ang nasira itong magnetic coil niya lang, magnetic clutch coil, ito lang yung palitan nyo. Hindi nyo na kailangan palitan to. Pero pag ang nasira ito, dapat set siya dun sa pulley. Bakit? Kasi guys, pag ang pinalitan lang natin nito, imagine nyo, ito lang yung pinalitan natin, tingnan nyo yung ano, hindi na siya pantay. Oh. Ayan oh. Sisirain niya rin yung surface ng pulley ng mas maaga. Idadamay niya to. Dahil yung ano to guys, dapat flat to. Konti lang yung uka niya, pero tingnan nyo, ang lalim na. Ayan oh. Kaya papalitan nyo to ng isang set para maganda yung lapat nila sa isa't isa. Hindi maagang masira tong either yung pulley nyo rin or ito. Kung ito lang yung papalitan nyo tong clutch hub na to. Hindi rin siya tatagal. Ang bili ko dito, may nabibili ba na isang na ito lang dalawa na to ang bibilihin mo? Meron guys, kaya lang dito sa auto parts na binilihan ko, o-orderin pa siya. Eh, ginawa ko rin kasi ito kinabukasan na late lang yung upload ko. Eh, hindi natin ma-afford na ilang araw. Kaya binili ko na to, isang set, 6,000. Ah, sorry, 3,000. Isang set kasama to. Tapos yung dalawang bago na ganito. Clutch hub, pulley, tapos tong magnetic coil niya, 3,000. Pag ito lang naman yung bibilihin mo, 1,600.
Eh, binili ko na rin to kasi ito yung available yung set nito. At least ito, reserva ko na rin. Dahil anytime soon pwedeng masira din naman yung luma. Kaya ito na lang gagawin kong reserva. Okay. Pero pag ito guys ang nasira, itong magnetic clutch, ito lang palitan nyo. Hindi nyo na kailangan palitan itong dalawa na to. Pero itong dalawa na to, dapat pares nyo itong papalitan. Pero kung may talagang babayad nyo naman ng labor, kung gusto nyo rin palitan to para sabay-sabay yung service life nila, tatlo, de bakit hindi? Lalong-lalo na kung ibabayad nyo. Pero kung magdi-DIY naman kayo, kahit isa-isa lang, ito lang or either itong pair na to. Original ba to na Toyota? Hindi guys, dahil mahal pag yung original na Toyota bibilhin mo. Pwede naman to yung mga replacement lang at basta match dun sa compressor mo, wala namang masama. Dahil sa aircon lang naman to mga accessories, madali lang siyang dukutin, hindi naman siya dun sa loob talaga ng makina. Kung talagang bumigay uli siya, di palitan lang uli, ganun lang yung ano niya. Pero kung may pambili kayo ng urig, bakit hindi? Yung stock natin, yung nasira, bali tumagal siya ng 7 years or 140,000 km run dun sa Vios natin. Stock pa yun eh. Eto, itong mga replacement, ewan kung kailan tatagal. Pero yung price difference nila guys is malaki naman talaga. Hindi mo rin pwedeng i-compare yung etong replacement. Hindi ko rin alam, subukan natin. Total ngayon pa lang naman. Ayun guys, okay na, nagawa na natin tong Vios. Nagawa ko rin to kinabukasan ng umaga, late upload lang. Kahit kayo, kayang-kaya nyo i-DIY dahil accessible naman, tanggalin nyo lang yung isang gulong sa kanan. Pero i-upload ko rin yung step by step ng pagtatanggal ko, pagpapalit ko sa next video. Ayun guys, sige hanggang doon na lang. Bye bye.